Magandang araw sa inyo lahat. Ayan. Tayo ngayon ay uh, magsisinampalukan ng uh, baka. So, first time ko itong gagawin kasi ang aking laging ginagawa ay uh, sinampalukang kambing. So, ngayon, susubukan natin sa sinampalukang baka. So, may, meron tayong uh, one point two kilo na ribs ng baka para may uh, buto syempre. Yun ang mas malasa pagka sinampalukan. So, ang gagawin natin, ang ribs ay ating uh, pakukuluan muna sa dito sa luya para mawala yung uh, kanyang uh, yung kanyang amoy. So, mga ten minutes ko itong pinakuluan. Mga ten minutes kong pinakuluan. So, yun. Yun ang style natin sa pagluluto ng uh, sinampalukan. And ngayon ay meron tayong olive oil. Siyempre ating lalagay ang isang ulo ng bawang. So isang ulo ng bawang ang ating uh, ginamit dito. At siyempre ito ay pampabango natin. Isa itong uh, mahalimuyak na amoy sa ating uh, niluluto. At hindi mawawala po diyan siyempre ang ating pong sibuyas. Isang uh, ulo din ng sibuyas na malaki. So, yan. So, nilagyan din natin ito ng kaunting uh, luya. Kaunting-kaunti lang kasi kanina ating nalagyan ng luya. So, ngayon ay may kaunti pang uh, luya tayong uh, ilalagay. So, yung unang luya ating uh, inilagay ay ating tinapon na. Yun ay kasama lang natin sa ating paghahalbos. So, yun, ibabalik natin ngayon yung, uh, yung ating uh, hinalbosan na ribs. At syempre ating uh, sasangkutsahin yan para mas mabango lalo. Ating pagugulong-gulungin sa kasama ang ating uh, sibuyas at saka uh, bawang. Lalong bumango yan, syempre. O, di ba? So ngayon, bumili ako ngayon ng uh, buto-buto. Yung may bone marrow talaga. Ito pang bulalo.
At uh, yan, kitang-kita naman natin ang, uh, ang ating uh, bone marrow. So hindi ko sinama sa pagpapakulo kanina kasi sasabog yung uh, kanyang bone marrow. And sayang naman. So yan ang aking purpose diyan. At tunay namang uh, masarap ito guys. Subukan ninyo yung ganitong style ng pagluluto. At talagang uh, sabaw pa lamang ay ulam na. So yung ating inilagay, ang ating isinabaw ay syempre ating uh, pinakuluan na. At meron tayo ditong uh, nakaready na sadya sa ating uh, sa ating pong uh, pagluluto ng uh, sinampalukang uh, baka. Ayan. Kau? Siyempre, ating aasinan na para manuot yung lasa. Para suot na suot sa laman. Yung uh, habang pinakukuluan, ay di pumapasok yung kanyang uh, lasa. Pumapasok yung kanyang lasa sa laman. So yan. Pinakuluan natin. Lagi natin tinitingnan at uh, after one hour ating dadagdagan, dadagdagan uli ng uh, tubig. Tunay namang uh, katakot-takot na palambutan ang ating <laughs> ginawa diyan. Ang gusto ko po talaga pag ako yung magkakain, uh, gusto ko yung malambot na malambot. Ayaw ko yung pagka kinagat ay nalaban. Oo. Yun. Talagang bula kang bula ka na. Ay, hindi po natin yan hinahalo kasi pagka ating hinalo, yan, ganyan lang po ang ating ginagawa. Pag ating hinalo, yan ang uh, halong-halo ay ilalaglag yung, uh, yung kanyang bone marrow. So yun na, uh, naalala ko na meron nga pala akong tanim ditong tanglad. So nilagyan ko. Pam, isa yan sa pampabango ng ating sinampalukan. Sinampalukang uh, kambing or baka. So baka ngayon. So yan. Ating nilagyan ito ng kaunti guys na siyempre di mawala yung kaunting bitsin. At yun ang isa sa nagpapalinamnam. O, di ba? Yun, ito yung ating sikreto. Wala tayong wala tayo sa Pilipinas. Kaya ang ating gagamitin ay natural na natural din naman na sampalok. Nga lamang ay powder na. And yun pong isang piraso, ito yung original na sinigang sampalok. So yung isang piraso, nilagay ko dito. Uh, ito po ang nilulutong ito ay uh, two point two kilo. Lahat. Kasama itong yung uh, bone marrow. So siyempre, ang bone marrow naman ay puro mga buto naman yan. And yung one point two kilo lang yun yung uh, ribs na na ating uh, niluluto. So, bakit marami? Siyempre, ito hanggang bukas na natin at saka pagka atin siyempre uh, niluto, ay sayang naman yung oras kung, kung kalahating kilo lang yung iyong uh, lulutuin. So, maya't maya natin tinitingnan, binibisita natin at uh, siyempre ito yung isang sikreto ko na pampasarap din. So, dahon ng sibuyas. Tako guys, subukan ninyo ang ganito. Talagang uh, ang sarap ng lasa. O yan po, tapos na. Tapos na yung ating uh, pagluluto. Pag ating nilagyan na yan. Ako na yan. Uh, kumbaga, seconds lang yan. Ko yan, oh. Humihiwalay na guys yung, yung laman sa buto. Di ba pagka ganyan napakasarap? Sarap kagatin. Oh, yan. So, tunay naman panalong panalo. Pagka ganito guys ang uh, ang style ng uh, ating uh, uh, pagluluto sa baka. Sinampalukang baka ang tawag ko po dito. Although ang ating ginamit na sampalok ay powder, pero talagang the best ang lasa nito. Yun ang ating uh, bone marrow, di ba? Yan po ang sikreto, kaya hindi na lumalabas yung kanyang pinaka bone marrow kasi hindi po natin hinahalo. Ayan ako, tunay namang panalong panalo. Pagdating sa bone marrow, sa sabaw, mm-hmm, tunay namang uh, sabaw pa lamang ay ulam na. O, di ba? Ayos na ayos. Ayos na ayos. So, aking uh, ginayatan niya ng dalawang uh, sili para pampatapang naman, pampabasa ng pawis. O, di ba? Pagka ganitong style ang uh, luto sa baka ay talagang uh, kahit hindi ka na muna magkanin. So yun, ang ating sinampalukang baka, luto na. Tunay nga pong nakakatakam. Sabaw pa lamang ay ulam na. Ay tara, ating na rin kainin na. Ay sabi nga ng mga Batanggenyo, eh, eh, kasarap na rin. Okay, bye-bye. Love you all.